Kailan pa yung nangyari kay nanay? At ano pong naging finding sa doktor?
Ano po, ma ano na po? Sa findings po, okay naman po lahat. Kaya lang po, yun nagkaroon, nagkaroon daw po siya ng pulmonya.
Mm-mm.
Ngayon, yun daw po yung dahilan ng pananakit ng katawan niya. Yung pulmonya niya. Pero, ang tagal na po kasi na-confine na rin po siya. Wala pa rin po eh.
Dalawang babae po gumagambala sa kanya, matanda na rin. Dalawa.
Mga ilang taon po.
Nasa sixty plus. Bali ang ano dyan, madam, inggit. Inggit ang nangyari. Ang ano natin dyan, ma'am, pipilitin kong maalis yung karamdaman niya, pero hindi po ako magpapagaling sa kanya, kundi ating Panginoon na. Ang layunin ko po bilang manggagamot, alisin ko yung nilagay sa kanya, then ibalik ko dun sa tao. Kilala lang po niya eh, yung gumagawa.
Kamag-anak pa po.
Hindi ko po may ano ma'am, basta kung makakapasok sa katawan niya o sa'yo, makakausap natin, na? Okay lang ba? Sige po, umpisa na natin.
Okay lang ba? Kinakabahan ako.
Not, kasi sa ano po, kadalasan po pagka kinakabahan, kadalasan po yan may mga karga talaga. Kumbaga sila yung minsan naghahadlang sa gagamutin para hindi matuloy. May mga ganun, may mga ganun talaga, madam. Pero nakita ko sa'yo pa lang, bago ka tumawid kanina sa landmark, ah, isang babae ang nakita ko sa'yo, no?
Opo.
Kung sino pa yung magpapagamot,
Opo, sige po.
gamutin ko na para kabisado.
Opo, opo. Opo, sige sir. Ay, thank you po.
Kasi sayang din yung biyahe ko.
Opo nga, sir.
Gusto ko marami akong nagagamot.
Ay, ganun po. O, sige, sir.
Opo, mas gusto ko po yun eh.
Opo, sir. Sige, salamat po.
Kung hindi man makakapasok, pwedeng i- sa'yo ko ipano. Okay lang. Pero alisin ko muna yung, yung kulam sa'yo, no? Meron din ho kayo eh. Nay, pwedeng paano yung isang medyas, Nay? Tanggalin natin.
Sandali lang.
Kasi kagabi, kagabi, di ako nagdala ko.
Opo.
Wala naman dyan ang anak ko. Masakit ang lahat ng
Masakit po lahat. Meron na lang ako yan ng madam na herbal. Ah, ha- hanap na lang kayo ng mamayang herbal, no? Kailangan niya po yung tatlong araw yun, no? Nay, iyan ko lang ito, Nay, ha? Taas ko lang, ha? Okay lang, ganyan lang po, ha? Nay, kung ano man yung mga naging kasalanan natin, humingi tayo ng tawad sa Panginoon. Tao lang tayo na nagkakamali, nagkakasala, no? At naway hihilingin ko sa Ama at sa ating Panginoon na gumaling kang diretso. Okay po. Ito lang, madam, mga papel lang to, ha? Ayan lang po, panipis lang, no? Wala ko ilalagay na matigas na bagay para masaktan si nanay. Sa sakit, doktor, wala akong makita. Pero laman lupa meron po na. Ito po. Pikit, nanay. Pikit lang. O, pipigain ko po, ah. O.
Wala na, hindi masakit? Hindi mainit? Wala po. O, ito po yung laman lupa. Hindi ko rin po ano ito, kumbaga mali lang.
Ay, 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 ay.
Yan po. Tingnan niyo po ha. Ito, pipigay ko to do. O, idikit ko lang muna ma'am para explain ko lang para makita niyo yung paggagamot ko, no? Ito po ha. O. Nay, pikit lang, Nay.
Ito gumagalaw.
Ah. Wala?
Wala.
O, pipigayin ko po ha. Nay ha. O. Wala pa rin. Nanay, wala.
Mayroong konti.
Konti lang. Normal lang po yun.
Ah, normal yung sakit.
Pero ito po, ayan lang po ah. Bawal ba yung bata? Ayan po.
Ay, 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 ay.
Yan po yung laman lupa.
Ay!
Ay.
No?
Ay, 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 ay.
Hindi ko po inano yan, no? Dinikit ko lang. Ito po yung kulam, dalawang matanda. Matagal na itong binibira.
Ay, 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 ay.
Hmm.
Ay!
Sa Torah Repote nito para rota, sino gumagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos, Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno. Ang sabi sa Diyos, Kamara Elohe sa Bot Eluyaba, Ela, Amen.
Ay!
Kaya mo na hindi. Kaya mo hindi.
Hindi ba ako sakit?
Hindi mo kaya.
Hindi.
Ito, ipitan ko.
Ang sakit.
Para po bumalik ka. Alisin mo yung mga ginawa mo dito, ha?
Huwag mo akong lapitan! Sa kapangyarihan ni Jesus!
Mm.
Sa kapangyarihan ni Jesus!
Mm. Gumagamit ka pa ng Diyos.
Sa kapangyarihan ni Jesus!
Gumagamit ka pa ng pangalan niya.
Sa kapangyarihan ni Jesus!
Mali ang ginagawa mo. Pistila Ramanarim. Sige, tanggalin mo lahat yung nilagay mo rito, ha? Tatanggalin mo, ha? Ha? Tatanggalin mo nilagay mo rito, ha?
Kaya!
Malakas ang umano sa inyo, na? O, ganunin mo, dalawang kamay. Dalawang kamay pa ganun, dalawa, dalawa. Sige.
Isara mo yung bintana dyan.
Kinakabang-kabang ka pa kanina, ha?
Oh!
Ha?
Oh!
Huwag ka nagbibitaw ng Latin, ha?
Oh! Oh!
Huwag ka nagbibitaw.
Tubig! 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 Tubig!
Hindi, sige, alisin mo muna yan, alisin mo muna yan.
Oh! Oh! Tubig! Oh!
<coughs> Mamaya na yung tubig.
Oh! Oh! Tubig! Ah!
Sige pa.
Ah!
Pinawas ang baso.
Ah! Ah! Oh!
Ah, ba't nagagalit ka?
Oh!
Ah, ba't nagagalit ka sa akin? Hmm, huwag ganyan.
Yung
Kailangan ko ba ito?
Oh! Oh!
Sige, pasusukain kita.
Oh!
Sige.
Oh!
Umayos ka, umayos ka. Umayos ka. Hindi pa kita inaano ang kanina eh. Pumasok ka na agad. Gagaling to ha. Ha?
Oh!
Gagaling ngayon ha.
Oh, wala na, wala na, wala na, wala na.
Sige. Ano mo ba to? Ano mo to?
Palakadin mo siya, palakadin mo, patayuin mo, patayuin mo, patayuin mo.
Hindi, ano mo to? Hindi, ano mo to?
Sabi ko patayuin mo, patayuin mo.
Ano mo to? Huwag mo ko inuutusan.
Sundin mo ako, patayuin mo. Tatayo siya ngayon.
Inumin mo to. Inumin mo muna to. Inom.
Oh.
Sige.
Hmm. Pakihawak po. Sige, magkumbate tayo. Hindi ako natatakot sa'yo. Sige. Magkumbate tayo. Hmm.
Aray ko!
Gagaling si nanay ha.
Tinanggal ko na!
Gagaling si nanay ha.
Oo, tinanggal ko na.
Ha? Tanggalin mo pa, meron pa.
Tinanggal ko.
Meron pa, sige, tanggalin mo.
Ah,
Huli na kita eh. Sige pa.
tinanggal ko na.
Gagaling si nanay ha. Gagaling ha.
Paalisin mo lahat ng tao! Aray ko!
Ba't ko papalis yung mga tao? Pamilya na to. Pamilya niya to eh.
Ayoko malaman.
Ah.
Ayoko malaman.
Mm, ah, sinong ayaw malaman?
Gamutin mo ako.
Ha?
Gamutin mo ako.
Gagamutin ko tong inaano mo.
Puntahan mo ako ngayon.
Hindi, kulam ka ng kulam eh.
Puntahan mo ako ngayon dito sa bahay ko.
Hmm.
Aray ko.
Tanggal mo lahat! Tanggal mo lahat! Inuutosan kita! Pwede malaman?
Puntahan mo ako dito sa bahay ko ngayon.
Pamilya ka lang ba?
Mag-isa ko lang. Oo, pamilya ko lang.
Pamilya ka lang?
Kapatid ko siya!
Hmm.
Kapatid ko siya! Patawad!
Pwedeng ganon.
Matanggal! Hindi ko na matanggal.
Hindi pwedeng ganon. Tanggal mo! Inuutosan kita gamit ang kamay mo. Sige, mula ulo.
Sir, para awa mo na magpunta ka dito sa bahay.
Sige pa. Hindi.
Hindi ko kaya tanggalin, sir.
Hindi. Mangko ka. Hindi mo kaya tanggalin. Ha?
Sinubukan ko lang, natuto ako sa isang manggagamot.
Hmm. Kaninong manggagamot?
Tinuruan niya ako.
Na mangkulam.
Hindi!
Huwag mo ko inaano, hindi.
Manggamot! <laughs> Manggamot.
Sinubukan mo ang tirahin sila eh. Inggit galit. Nainggit. Ah.
Ah!
Nainggit ka.
Ingi!
Ah, inggit. O tanggalin mo lahat to ha.
Ingi!
Kaya sabi mo pa kanina kinakabahan ka ano eh, para hindi ka mahuli. Ah, sige tanggalin mo. Gamit, gamit, pag ganun, ganun, dalawang kamay, dalawang kamay.
Hindi po.
Dalawang kamay. Tanggalin mo!
Ah!
Tanggalin mo dalawang kamay.
Ah.
Ah, wala. Sa Torah po. Kaya para Puh!
Sir, aray. Ano yan?
Wala na.
Ano to? Ah.
Pikit lang, madam. Pikit lang, huwag kang mumulat. Hinahabol ko siya eh.
Ah. Ah. Oo, masakit na po, aray.
Sige, sige, sige. Basta ano lang, ano lang.
Hindi na po.
Oo, oo, oo.
Tama na po. Ah. Ah.
Tingnan akong ano, bottle na may takip. Ikukulong natin. Ma'am, huwag kang mumulat. Huwag kang mumulat.
Ay pumunta ka Santo Rosario kaya ba dyan?
Medyo.
Kukulong na natin to para hindi na.
Yung bata dyan, meron dyan.
Hindi, hindi po iba yung bumibira na kamag-anak niya. Hmm. Huwag kang mumulat, madam. Bote na may takip, bote na may takip. Okay, one point five.
Yan, one point five daw.
Yung ganito, one point five po.
Yan, yan. May takip po, may takip kailangan ko.
Meron. Okay, meron.
Ilapit mo sa akin to. Ate, may kulam ka rin. Idikit, yung takip po, yung takip i-ready mo. Ganyan na, ganyan na. O, yung takip-takip. One, three, sara. Ate. Ah. Kailangan ko ng damit niya, yung hindi pa nalaban. Yung damit lang palabas. Isupot. Damit po ni nanay.
Tayo hindi nalaban di.
Ay, Mm.
Ano to, to, to?
Blouse mo na.
Ito. Ano to?
Ito, damit, damit niya to?
Opo.
Eh, po, pasupot kukunin ko po.
Sir, pwede ako uminom? Latang-lata ako. Pwede po ako uminom.
Opo, kasi po pumasok po sa inyo. Pa, Nay, inumin mo to ha? Patulong na lang. Okay, shoutout sa lahat. Uh, habang iniipitan natin si nanay, nakita ko agad umenter kay madam. Okay, shoutout kay Apo Ken, Apo Marvin, mga team Apo ng Brunei, kay Sis Maika, Apo Rosita and Brother Janjan. At sa mga umiidolo sa akin, tulungan niyo ako na makilala pa ako na lubusan para marami pa ho tayong magamot. At saka dito nga pala ako sa uh, Masinloc, Zambales, kung saan ako nanggagamot ngayon. Maraming salamat sa mga suporta, sa mga counters dyan. Tulungan nyo ako na may share ang ating video. Ayan po, medyo na kumalma na po si Madam. Muli akong Team Apo Eric Apo Chalyn. Magandang umaga.